Hello mga kapango, kumusta naman kayo? Ako nga pala si Aling Maliit, este Kaya Liit. Lumabas ako dahil sasamahan ko si Mother Earth para kami ay mag-igib ng tubig. Mag-igib talaga? Oo, tama, mag-igib kami ng inumin namin. Ayan, takbo-takbo nga ako dyan. Sabi ko, habulin mo ako, Mother Earth! Habulin mo ako, Mother Earth! Dalian mo, ang tagal-tagal mong maglakad. At syempre, tuwang-tuwa naman ako dyan kasi nakalabas na naman ako. At yan, tamang antay ko lang si Mother Earth kasi nga, tignan nyo naman, ang tagal niyang maglakad ba. Sumasakit at ang rayuma niya. Joke lang. Baka pag marinig niyang sinabi kong may rayuma siya, baka hindi niya na ako isama dito sa labas. At ayan, tamang lakad lang kami, pero ang tagal niya talagang maglakad. Di ko alam kung bakit. Ayan oh, tignan niyo yung damit ko. Ay nako, yung damit ko ay tabingi na. Malaki kasi sa akin at di naman ako nalaki. At ayan nga, habang nilalagay ni Mother Earth yung galon, ay nilalaro ako na mag-deliver ng tubig mamaya. Sabay punta ako sa kanya. Ay, basa pala dito. Ano ba yan? At after na ilagay ni Mami ay umuwi na kami, pero hindi pa kami pumasok sa loob. Takbo-takbo daw muna ako sa labas. So ayan, tuwang-tuwa ako. Nakikita nyo naman, di ba? Ang sabi ko nga dyan, Mother Earth, Mother Earth, habulin mo ako para hindi ka rayumahin. At hindi nga ako mapakali dyan at baka hindi agad i-deliver ni Kuyang yung tubig namin ay wala kami iinumin. Ayan, pumunta na naman ako, chinek ko na naman, sabi niya mamaya daw, magdidiskarga daw muna ng galon. At lumagpas ako sa bahay, hinahanap ko nga dyan yung bahay namin, hindi ko na makita. Kasi nga, tignan nyo, natakpan na yung mata ko, oo, wala na, di mo na makita ang bahay namin. Kuyang Pogi, Kuyang Pogi, wait for me, wait for me, sasama ako sa'yo. Ay, dinadma ako, ang ganda-ganda pa man din na outfit ko, ay nakaduster ako tapos nakasombrero ba? Deadma lang ba ng kuyang poging yan? Ay, dinedmatology ako, ang ganda-ganda ko naman eh. Kuya, kuya, unahin mo yung tubig namin ha? Wala na kasi kaming tubig. Thank you. Mother Earth, Mother Earth, oo, unahin niya daw yung tubig natin. Sinabi ko na. At hindi nga ako mapakali dyan kasi super excited na ako. Mayat maya tinitignan ko kung may laman na yung galon namin. Pero wala pa yata. Naku, dito muna ako, tambay-tambay muna ako, takbo-takbo. Amoy-amoyin ko nga muna dito. Kung baka meron ditong chimken ba? At ayan, binalikan ko na naman pero ang sabi ni kuya, mamaya daw talaga. Kasi nga daw ay uunahin daw muna yung nauna. Tamang baritesan muna kami dyan. O ayan na, Mother Earth, Mother Earth, mamaya pa daw. At ayan nga, tumakbo-takbo muna ako pero hindi ko na nakikita ang daan ko kasi nga itong sombrero ko nakatakip na sa mukha ko. At ayan, binalikan ko na naman. Ay, ang kulit ko talaga, ano? Ang sabi nga ni Kuya, ang mag-deliver ay mamaya na daw.
At kakargahan daw muna. At ayun, pumasok na kami. Babush!